Newsline.
Samantala, nababahala ng mga ng Department of Health hinggil sa pagtaas ng bilang ng mga bata na lalong may edad na 13 hanggang 16 na gumagamit po ng vape. Sa panayam ng Bangon na Pilipinas kay Health Spokesperson Assistant Secretary Dr. Albert Domingo, umabot ng 11.7% ang bilang ng mga kabataan na nagve-vape noong 2015 at umakyat ito sa halos 25% noong 2019. Iginiit ng opisyal na hindi cool ang paghithit ng usok mula sa vape. Dagdag pa nito na nakikipag-ugnayan na sila sa Department of Education para sa information dissemination at Philippine National Police para naman sa implementasyon ng Republic Act 11900 o Vaporized Nicotine and Non-Nicotine Products. Binigyan din pa ng opisyal na dapat parusahan ang mga nagbebenta ng vape na malapit sa mga paaralan.
Taong may EVALI, bumababa yung sinasabing lung capacity. Sa makatuwid, yung dating inaasahan natin na magiging future champion ng mga bata na sana lalaban sa Olympics, tas nagve-vape, ayun, sira yung lungs nila, hindi na siya pwede lumaban sa sports. Forever na siyang mahihirapang huminga sa napakabatang edad, simula teenage years hanggang 20s. Yun yung kalaban natin sa nangyayaring to eh.
Yan po ay mula sa panayam ng BNP kay Health Spokesperson Assistant Albert Domingo.
Newsline.